Hello, magandang hapon at Happy Easter ulit. Kikwentuhan ko lang kayo tungkol sa Day two ng WrestleMania forty-one. Ilan sa mga nagustuhan kong match doon ay yung triple threat match para sa Women's World Championship ni na Iyo Sky, Bianca Belair at Rhea Ripley. Kasi kahit maliit lang si Iyo Sky, nakuha pa rin niya manalo laban sa mga kalaban na mas malalaki sa kanya. Kaya deserve yung panalo ni Iyo Sky. Tapos yung isa pang pinaka nagustuhan ko doon, yung sa Intercontinental Championship na Fatal four-way kina Penta, Dominic Mysterio, Finn Balor at Bron Breakker. Kasi nakita mo si Dominic Mysterio, nabibigyan siya ng mala Eddie Guerrero na treatment. Kaya yung mga tao, nung nakita nilang nanalo si Dominic Mysterio, nagpalakpakan. Siguro magta-transition na si Dominic Mysterio na maging bida. Mula sa pagiging kontrabida, magiging bida siya at baka mawala na siya sa Judgment Day. Tapos, ibang mga nagustuhan ko doon ay yung kina Cody Rhodes tsaka kay John Cena kahit mabagal siya. Kasi, kaya medyo may konting dismaya ako doon sa laban na yon kasi walang nangyaring mala Avengers Endgame na ending kung saan ang daming tao na nagsulputan at nagbugbugan habang nag-e-end, habang ongoing yung laban. Kasi kung ginawa lang nilang Bloodline Rules yung match na yun, mas maganda pa eh. Eh wala. Hindi pumunta si The Rock. Si Travis Scott lang yun ng gulo. Kaya mababa lang yung score ng laban na yun. Hindi mo siya masasabing four-star na match. Tapos, yung kina Drew McIntyre at saka kay Damian Priest na Sin City Street Fight, maganda. Ang nagustuhan kong part doon, yung si Drew McIntyre, nagbihis siya na parang Doom Slayer sa Doom dahil pinopromote niya yung Doom the Dark Ages na video game na dadating ngayong May para sa P C, PlayStation five at Xbox Series. Tapos yung si Damian Priest doon, na kasama niya si Kerry King ng Slayer doon sa entrance niya. Ang best moment ng match na yon ay yung si Drew McIntyre nag-selfie muna bago makipagbugbugan. Kung may caption, ang magiging kalalabasan nun, selfie muna bago makipagbugbugan. Okay rin yung panalo ni Drew McIntyre. At least, nakakuha siya ng panalo in front ng mga fans. Tapos, isa pang magandang match doon yung kay na Lyra at Becky kontra kay na Liv Morgan tsaka Raquel Rodriguez. Biruin mo, yung papapag-, pagpa-partner ng dalawang Irish, nagbunga na maganda. Kaya deserve nyo ang panalo, Lyra at Becky, at kayo na ang bagong Women's Tag Team Champions.
Tapos, ito naman yung mga matches na dismayado ko. Una, yung kay Logan Paul tsaka kay A J Styles. Sino ba nang di madidismaya? Kung si Logan Paul yung mananalo, nananalo, nakakaburaot. Biruin mo, isang A J Styles ka na lumaban sa isang pipitsuging Logan Paul, matatalo ka. Di ba very upsetting? Tapos, yung isa pang nadismaya ako na match, yung kay Randy Orton tsaka kay Joe Hendry. Ikaw ba naman? Isang Randy Orton na malakas ang makakalaban mo, isang Joe Hendry. Para ka makikipaglaban sa isang pipitsuging boss sa isang video game na isang suntok mo lang, talo ka agad. Di ba parang mala Mysterio ng Spider-Man na yung tipong si Mysterio may tatlong lives, tapos isang suntok lang ni Spider-Man sa kanya, tumba ka agad? Di ba nakakadismaya? Well, overall, kahit upsetting yung laban ni na Cena at Rhodes, natuwa pa rin ako dahil seventeen-time champion na si John Cena at nabasag niya yung record ni Ric Flair. Kaya with that note, ang masasabi ko, you can't see me?